Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta ho ng barya. Hilig ho talaga natin ang pangungulekta ng barya. Ayan. Dito ho tayo maligaya, ayan po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo. Thank you so much and keep safe po sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe, do, ah, nakapalo doon sa aking F B page. Ayan, Samuel Soriano, ayan. Baka pwedeng ipalo nyo po ako doon sa aking F B page. Ayan, maraming maraming salamat sa aking mga followers doon sa aking F B page. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, aanyayahan ko sana kayo. Baka pwede naman pong humingi ng pabor tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap sa akin in one peso. And then, Jose Rizal ang kanyang pangalan. Ayan, nakalagay po sa baba. And then, Republika ng Pilipinas. Ayan, pagkaharap po, ayan. Makikita ho natin ang nineteen eighty-one. And then, lumang selyo po ng ating Bangko Sentral. At makikita nyo po ang isang leon nakatayo. And then, nakapang, nakabukang pakpak ng isang agila. And then, tatlong bituin. Ayan. Kung ngayon lamang po kayo manood dito sa aking YouTube channel, ayan. Ipapaliwanag natin yan kung ano mga simbolo niyan. Ayan. Yung leon po ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan, yan po ay nakapaloob sa atin tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao. And then lumang selyo po ng ating B S P. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Value nito one peso. Nakapaloob po ito sa ang bagong lipunan series. Ayan. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams. Ayan. Mayroong haba pong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po, bilog. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N dash three seven four eight. Reference number K M dash two zero nine. Ayan. Ito pong year nineteen ninety-one, it, nineteen eighty-one pala. Ayan. Ito pong year nineteen eighty-one. Ito po ay tat-, dalawang variety inilabas ng ating Bangko Sentral sa barya na ito. Meron tinatawag sila ritong nineteen eighty-one F M proof. Ito po ay zero point five percent. Itong ating hawak, ito po ay nineteen eighty-one, twenty-five percent. Ayan. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating bansa sa barya na ito, ito po ay seven million nine hundred forty-four thousand piraso po. May price na po doon sa ating numista dot com. Ayan, yung kanyang fine seventeen, eh, very fine thirty-eight, extra fine forty-eight, almost uncirculated fifty-one na po.
Dako ho tayo sa kanyang price. Ayan, may nabibenta po. Doon sa ating e b dot com, rare coins daw ito. Ayan, binebenta niya ng eighteen dollars. Meron din naman tayo nakita doon na nine hundred ninety-seven pesos. Meron din tayo nakita doon na three hundred sixty pesos. Yun naman pong pinakamalit na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng two hundred seventy pesos. Ayan. Dako tayo sa kanyang price doon sa Carousell P H po. Ayan. Sa Carousell P H, nakakita ho tayo nagbebenta doon na six hundred pesos. Yun lamang po ang aking maibabahagi na kanyang presyo at sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.